Bigyan ko lang kayo ng tips kung ganito yung kondisyon ng mga motor o sasakyan na second hand na inyong bibilhin o ganito ang inyong kausap, wag na wag nyo nang bibilhin. Red flag yan, okay? Para hindi sasakit ang ulo ninyo. Kung ikaw ay uh, nagbibili ng second hand na motor, una mong titignan ang kanyang mga papeles. Dapat kumpleto. Original na O R C R, may deed of sale, merong uh, I D ng registered owner. Okay, yung pirma ng registered owner sa I D at saka sa pirma niya sa deed of sale dapat pareho. Okay? Para hindi kayo mahirapan kumuha ng P N P H, P G clearance. Pinaka-importante sa lahat, dapat original ang O R C R. Okay? Kung ang O R C R niya ay photocopy lamang, huwag mo nang bilhin. Mahirap yan. Baka yan ay nakaw, talon kasa, ito yung kinuha ng hulugan tapos hindi na binayaran, hindi na tinapos bayaran. Or nakasanla yung R C R o baka naman nakaw, di ba? So, karnap. So, huwag nyo nang bibilhin kung walang original na O R C R. Pwede naman bilhin basta meron itong affidavit of loss or affidavit of mutilation kung totoong nasira o nawala. Ayan, dapat meron yung mga yon. Pero kung may mahanap ka pang iba, mas okay wag na lang. Ma-, masakit ang ulo ng magpa-process ng walang O R C R. Hindi mo yan ma-transfer sa name mo. Okay? Yan sabi ko. Ah, mura, mura yung walang O R C R na original pero mapapamura ka <laughs> sa sarili mo kapag uh, hindi mo yan napatransfer. Okay? Yan. Pangalawa, dapat akma yung chassis number, engine number ng O R C R doon sa motor. Kung merong isang letra, numero na hindi nag-match, huwag mo nang bilhin. Tampered yan, okay? Maaring yan ay nagpalit ng engine or nagpalit ng chassis, tapos hindi niya pina-, pina-update yung record, okay? Yan. So, huwag nyo nang bilhin para hindi sakit ang ulo nyo. Ayan. Dapat din, consider mo na sa pag-check ng ang N C A P. Dahil may N C A P na ngayon, baka ikaw ang magbabayad niyan, okay? Mahal ang violation ng N C A P. Baka maya naipon yan, hindi niya nabayaran, hindi mo yan marehistro, hindi mo yan matransfer sa name mo hanggat di nababayaran. Verify mo, meron naman link na binigay ang M D A, meron din sa portal ng L T O kung may violation ang motor. Ayan, so yan yung mga i-check mo. Dapat at least may dalawang I D. Isang, isang I D basta valid, okay na. Ayan, yan yung mga consider na yung pag bibili ka ng hindi siya ang nagbebenta, for example, uh, naka-, nakabili ka ng may binibenta sa'yo pero hindi siya ang nakapangalan sa O R C R, kamag-anak daw siya kuno or pinabibenta lang, ganyan-ganyan. Dapat, uh, alamin mo ng maayos, okay? Doon kayo mag-meet sa bahay nung nagbebenta kung maaari. Huwag sa meet up kasi kung may problema, madali mo siyang mahagilap or mapuntahan. Ayan. So, Kapag yan ay patay na yung may-ari, tapos pinapabenta na lang, so dapat merong extrajudicial settlement. Ayan, mula sa mga pamilya na uh, maaring tagapagmana, anak, asawa, ganyan-ganyan, kapatid, kung yan ay binata, ganyan, ganyan. So, mga ganon. So, kailangan meron extrajudicial settlement. Ayan, makuha mo yan sa notary public. So, ayan, yung mga basic tips na tingnan ninyo kapag bibili ka ng motor. Mas okay, pa-verify mo sa H P G para walang, kung totoong walang alarma yung motor, para hindi ka din magsisi. Ayan lang. Kung mayroon pa kayong mga dagdag na katanungan, pwede kayong mag-comment down below, sasagutin natin. Sharing is caring!